The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Philippine contingent na magsasagawa ng humanitarian assistance at disaster response mission nakaalis na patungong Myanmar.
Suspect sa road rage incident sa Antipolo, posibleng maharap daw sa mas mabigat na kaso matapos nga pumanaw ang isa sa mga biktima.
Etong fare hike sa LRT-1 tuloy. Sa kabila huya ng petisyon ng ilang transport groups na pigilin ng dagdag pasahe ayon yan sa DOTr.
House Prosecution Team naman nagkasa na ho ng mock trial para ho sa impeachment kay Vice President Sara Duterte.
Accuracy test ng mga gagamiting ACM sa halalan, inaasahang matatapos ng COMELEC sa April 20.
At higit sa pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo, epektibo na. Rollback naman sa LPG, ipatutupad daw ngayong Abril.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Martes, mga kabrigada, April 1, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, abiso po sa mga motorista. Epektibo na simula ngayong araw, April 1, 2025, ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso mga kabrigada, 1 peso and 40 centavos kada litro ang itataas sa presyo po ng gasolina. Habang pareho namang 1 peso and 20 centavos ang madaragdag sa bawat litro ng diesel at kerosene. Samantala, epektibo na rin simula ngayong araw ang bawas presyo naman sa liquefied petroleum gas o LPG ng ilang kumpanya ng langis. Batay ho naman sa abiso, 27 centavos kada kilo o litro ho ang bawas presyo ng Solane at 25 centavos naman sa Petron. Magugunitang ang dalawang kumpanya mga kabrigada ay nagpatupad ng rollback noong March 1 ngayong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong ating Philippine contingent na tutulong nga ho para sa assistance dyan po sa response sa naging paglindol sa Myanmar, nakaalis na ng bansa. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaalis na patungong Myanmar ang Philippine contingent upang magsagawa ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Mission. Ito'y matapos tumama ang malakas na lindol sa naturang bansa. Binubuo ang contingent ng 131 na mga tauhan mula sa 505th Search and Rescue Group ng Philippine Air Force, Philippine Army, BFP, MMDA, DENR, OCD at Philippine Emergency Medical Assistance Team ng Department of Health. Kasama rin ang flight crew, aircraft security, aeromedical evacuation team ng PAF at team mula sa pribadong sektor. Ayon kay OCD Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang misyon ay simbolo ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Myanmar at pagtalima sa One ASEAN, One Response Commitment. Kabilang sa gagawing pagtulong ng Pilipinas ay ang paghahanap sa mga naipit sa mga gumuhong istruktura at ang pagsasagawa ng medical mission at assistance sa Myanmar.
Ito yung ating paraan upang ipakita natin yung ating pakikipagtulungan sa ating kapitbahay dahil ito ay kasama ng ating sinasabing One ASEAN, One Response. Dalawa yung importante nating gagampanan dyan. Unang-una, of course, yung pagtulong doon sa mga maaaring paghahanap doon sa mga maaaring buhay pa na mga naipit doon sa mga gumuhong mga istruktura dyan sa Myanmar. Yan ang importante dahil may panahon pa upang iligtas sila. Pangalawa, galing sa Department of Health, importante yan. Meron silang ipinadala na 32-man team na mga Makakatulong para sa medical mission at assistance dito sa Myanmar.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Antipolo Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manongdo na pumanaw na nga ho kahapon ang isang rider na nabaril sa road rage incident sa Antipolo City. Apat po ang tinamaan sa insidente noong linggo, kabilang ang nakagitgitan niyang tatlong motorcycle riders at isang babae na kalaunay natukoy nga ho bilang ka-live-in partner ng sospek. Nagsimula umano ang lahat sa mainit na sagutan sa kalsada na nauwi nga ho sa suntukan sa pagitan ho ng panig ng sospek at ng mga rider. At dito na nga ho bumunot ng baril ang sospek at pinaputokan na ho yung mga biktima. Sabi ho niya, self-defense lamang ang kanyang ginawa dahil kinuyog nga raw siya ng mga rider. Gayunpaman, sinampahan pa rin po ang sospek ng tatlong bilang ng frustrated murder at paglabag sa election gun ban. Ngunit babaguhin ho ito at iakyat sa posibleng kasong murder sa oras na nga ho na makuha na yung death certificate ng biktima.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ito namang fare hike sa LRT-1. Tuloy ho yan sa kabila ho ng petisyon ng ilang transport groups na pigilin ang dagdag pasahe. Ayon po ito sa DOTr. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula bukas, epektibo na ang 5 hanggang 10 pisong dagdag pasahe sa LRT-1. Kaya ang dating minimum na pamasahe na 15 pesos ay magiging 20 pesos na. Ang dulo-dulong pamasahe mula Dr. Santos Station sa Parañaque hanggang sa Fernando Poe Station sa Quezon City, dating 45 pesos magiging 55 pesos na. Mas mura naman ang bahagya ang itinaas sa mga stored value ticket o beep cards. Sinubukan itong ipetisyon ng ilang transport group sa Malacanang, pero sabi ng DOTr,
There has not been a fare increase in LRT-1 in the past how many decades? Napakalaki na ng risk ng hindi na matuloy ang current operations ng LRT-1. Ang desisyon ngayon ay tuloy ang fare increase.
Sabi noon ng Light Rail Manila Corporation, ang kumpanya na nagpapatakbo ng LRT-1, isang beses pa lamang sila napagbigyan na magtaas ng pamasahe simula nung makuha nila ang kontrata noong 2014. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
House Prosecution Team nagkasa na ho ng mock trial para po sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live
Kinumpirma ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora na nagsagawa na ng mock trial ang House Panel of Prosecutors bilang paghahanda sakaling simulan na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Zamora, sa bawat article of impeachment ay magpipresenta sila ng mga testigo o kaya'y documentary evidence. Pero tumanggi itong idetalye ang iba pang lalamanin ng presentation ng prosecution team. Hindi rin anya ikokonsidera ang pagharap nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sila ang sinasabing pinagbantaan umano ni VP Sara nang magpatawag ito ng online press conference. Bahagi ng Article 1 ang pagbanggit umano ni Duterte sa press con ng kanilang mga pangalan at pinagbantaang ipapapatay. Nangyari ito nang tutulan ng pangalawang Pangulo ang pag-detain sa Kamara sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez. Una nang nagpahayag ng kumpiyansa si Zamora na lumalakas na ang grounds for impeachment laban kay VP Sara kaugnay sa humahabang listahan ng mga pangalan na nakinabang umano sa confidential funds. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman, mga kabrigada, pinayuhan si dating Pangulong Duterte na magsulat ng libro habang ito ay nasa kulungan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senador Robin Padilla si dating Pangulong Rodrigo Duterte na gamitin ang oras niya sa detention center sa pagbuo ng isang libro. Pero paglilinaw niya, bagamat hindi raw niya pinagdasal na makulong ang dating Pangulo, ay dasal niya na makapagpahinga ito at makapagsulat ng libro na kinakailangan ng bansa para sa pagbabago. Bagamat hindi pa raw tuluyang nadadalaw ni Padilla si Duterte ay babalik na ito sa Pilipinas upang matutukan ang pangangampanya at maiwasan na magkawatak-watak ang PDP. Ngunit pagkatapos nga ng eleksyon ay babalik naman din daw agad ang senador sa The Hague, Netherlands. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pamamahagi ng AKAP sa gitna ng kampanyahan, hindi raw daw basta mapatitigil ayon ho yan sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Malacanang na hindi basta-basta mapapatigil ang pamamahagi ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa kabila ng mga usapin kaugnay ng eleksyon at nalalapit na oral argument sa Korte Suprema. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na maraming Pilipino ang umaasa sa naturang ayuda upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Lalo na anya't lumabas sa survey na maraming Pilipino ang nagugutom Sa kabila ng iba't ibang programa ng pamahalaan laban sa kagutuman. Dahil dito, hindi raw agad-agad masususpende ang distribusyon ng AKAP, lalo na't maaaring umalma ang mga benepisyaryong matagal nang umaasa rito bilang pantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng administrasyon. At mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma, lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Mababatid na nitong nakalipas na linggo, ilang grupo ang naghain ng petisyon sa Korte Suprema na humihiling ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng AKAP dahil umano nagsisilbing congressional pork barrel. Nito ring nakalipas na linggo, naglabas ang COMELEC ng Certificate of Exemption sa spending ban ngayong eleksyon sa ilang programa ng DSWD kabilang ang AKAP program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Ito namang accuracy test na mga gagamiting ACM sa halalan. Inaasahang matatapos ng COMELEC sa April 20. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target makumpleto ng Commission on Elections o COMELEC ang Election Logic and Accuracy Test o PRELAT ng 110,000 ng mga automated counting machines o ACMs sa April 20. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi bababa sa 47,000 ng mga ACMs ang sumailalim sa PRELAT. Sa test, lahat ng components ng ACMs ay na-check para sa kanilang accuracy, gaya ng kanilang hardware at software. Ilan sa mga isyong nakita sa mga ito ay ang hindi pagtanggap ng makina ng mga damage na balota. Samantala, hindi naman bababa sa 15 million hanggang 18 million ang mga balota ang subject para sa verification. Target ng COMELEC dito na ma-verify ang 1.2 million hanggang 1.3 na mga balota kada araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
7:16 ang ating oras.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naniniwala ang Malacanang na malaking bagay ang resulta ng pinakahuling Business Expectation Survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas kung saan umakyat po sa 45.4% ang kabuuang confidence index level sa bansa sa second quarter ng 2025. Mas mataas ho yan kumpara sa 40.3% noong huling quarter ng 2024. Ayon po, kabrigada, kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, magandang balita ito. Lalo't dumarami raw ang nagtitiwala sa Marcos administration at business climate sa Pilipinas na nagdadala nga ho na mas maraming investment sa bansa. Tiniyak naman ni Castro na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mas mahigitan pa ang status na ito para raw mas marami pang opportunities ang maibibigay sa mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ang kanyang suporta si Senador Bong Go sa nasa 2,000 mga kabataan sa isang pagtitipon dyan sa Bacoor, Cavite. Mainit namang tinanggap ang senador sa lugar kung saan taos-puso siyang nagpasalamat sa mga residente roon sa kanyang talumpati. Sinabi ho niya na handa siyang tumulong at tumugon sa mga pangailangan ng publiko, lalong-lalo na sa mga kapuspalad. Sa huli, nangako naman si Go na mas palalawakin pa niya ang serbisyong medikal at pangkalusugan sa bansa sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita Nationwide.
Labis naman ang pasasalamat ni Deputy Speaker Camille Villar sa local officials ng Iloilo kasunod nga o ng mainit na pagtanggap sa kanya at sa pag-endorso sa kanyang senatorial bid. Sa kick-off rally ng Team Uswag, tiniyak ni Villar na siya ang magiging boses ng masa sa Senado at patuloy raw ho niyang itataguyod ang kabuhayan, magbibigay ng trabaho at tutulong sa pag-abot ng pangarap ng mga Pilipino. Gamit daw ho yung kanyang 15 years experience, sinabi ni Villar na umaasa siyang magdadala siya ng bagong pananaw sa pagtugon sa mga bagong hamon sa bansa sa pamamagitan ho yan ng legislation. Si Villar daw ang pinakabatang kandidato sa mga senatorial balls ngayong 2025 national elections.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, para sa ating health news, ang pagiging teenager ay isang exciting pero challenging na yugto ng buhay. Ang mahalaga ay maging bukas sa mga oportunidad, matutong mag-adjust sa pagbabago at syempre, pahalagahan ang ating kalusugan. Paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule, simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, parang pinagsakloban ng langit at lupa. Yan hong pakiramdam ng dalawang cancer patients na dumulog sa Brigada News FM Zamboanga at sa One Tahanan para ho humingi ng tulong para ho sa kanilang sakit. Ang cervical cancer stage 3B patient at single mom na si Araceli Habil ay meron pong isang anak, dating OFW at domestic helper ng 5 taon sa bansang Kuwait. Si Araceli, mga kabrigada, dahil sa kanyang sitwasyon, sa kanyang kalusugan, ay agad siyang pinayuhan ng kanyang employer na umuwi na ho dito sa Pilipinas. Samantala, ang 51-year-old naman na ginang na meron ding cervical cancer na si Arlene Santos ay nakakonfine pa rin sa pagamutan dahil po sa iniindang sakit. Hindi ho bumibitiw ang mag-asawa, hindi man lang sila nawawalan ng pag-asa dahil alam ho nila at naniniwala ho sila na may araw din na babalik sa normal ang lahat. Muli namang nagkaisa mga kabrigada at nagtulungan ang atin pong mga listeners dyan ho sa Brigada News FM Zamboanga at dahil sa tulong mula ho sa One Tahanan ay nakapagbigay ng tulong sa dalawang cancer patients. Samantala, sa kalagitnaan po ng call for donations, meron hong pumasok na isang Good Samaritan na nakilala bilang si Sir James at iniabot ang kanyang tulong sa pamamagitan ng pay to cash at personal na tseke na nagkakahalaga ho ng 100,000 pesos.
Nga nagtabang sa amoa, hinaot unta nga tanan tanan nga mga itabang matabangan nila sama namo. Daghan kaayo salamat inyong tanan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Glenn Parungao mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.